Hapon mga karels, mga palangga. Ayan, silipin natin ang suha. Ayan, mga palangga. Sinong may gusto ng suha? Kasi nga, pinapaharvest na sa akin ng boss ko yung suha na yan. Kaso sabi ko, ayaw ko nga, ayaw ko ng suha kasi, ano siya, ano bang tawag doon? Hindi siya masyadong masarap. <laughs> Ayan, ibibigay ko na lang sa inyo guys. Okay. Sige, kain kayo ng suha. Ayan guys, ang daming bunga. Pwede nang ma-harvest. Ayan guys. Diba? <clears throat> Sino dyan ang mga Sharonian? Ayan, ako'y maliligo na mga palangga. Ayan. Mga Sharonian. Kahapon lamang, balikan natin ang nakaraan, mga palangga. Ayan. May dalawang puso, daigdig na kay ganda, sa kanilang mata, mababanag pa, ningning ng pagsinta, ukol sa isa't isa. Kahapon lamang ay magkahawak pa sa isang landasin na ngayon ay nagsanga. Bagamat may ngiti, balat kayo'y saya, magkabalikan pa kaya sila. Kahapon lamang ay magkahawak pa. Ang ganda ng bukirin na ngayon'y maraming sanga. Bagamat may ngiting namumutawi ka, sana nga ay maka-uwi na ko sa Pinas. <laughs> Hello guys! Yun lang guys. Maraming salamat. Ayan, sinilip ko lang ang bukirin natin. Thank you. God bless. And goodbye.